Madamdamin ang naging mensahe ni Philmar Alipayo kay Jacklyn Jose, ang yumaong ina ng kanyang partner na si Andi Eigenmann. Noong Lunes, March four, humarap sa publiko ang partner ni Philmar na si Andi, upang ilahad ang naging dahilan ng pagkamatay ng ina. Sa paglabas ni Andi Eigenmann sa publiko, marami ang nagtataka at nagtatanong kung bakit hindi kasama ni Andi ang partner nitong si Philmar Alipayo. Ang daming spekulasyon ang lumabas. Sabi ng ilang netizens, baka hindi raw in good terms si Jacklyn Jose at ang partner ni Andi na si Philmar. Kung matatandaan noon, may kumalat na chismis na hindi raw boto si Jacklyn Jose sa naging partner ng kanyang anak. Pero tila ipinaglaban raw ni Andi si Philmar sa kanyang ina. Sa burol ni Jacklyn Jose, nasilayan ang pagdating ng dating boyfriend ni Andi na si Jake Ejercito, na ama ng kanyang anak na si Ellie. Pero kahit wala si Philmar sa tabi ngayon ni Andi, sa burol ni Jacklyn Jose, ay nagbigay pugay naman ito sa veteranang aktres. Aniya sa kanyang Instagram noong Martes, March six, "Mingawon kami sa imo, samot na ang mga bata. Salamat sa tanang oras, sa pag-alaga, sa pagpayanggasanan pagmahal sa amo," saad ni Philmar. Mamimiss ka namin, lalo na ang mga bata. Salamat sa pagbuhos ng oras sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa aming lahat. Nangako rin si Philmar na kahit nasa kabilang buhay na ito, ay patuloy nila itong mamahalin. Aniya, mamahalin ka naming lahat hanggat magpakailanman. Matatandaang nagulantang ang buong showbiz industry matapos lumabas ang balitang pumanaw na si Jacklyn Jose. Una itong nabalita noong Linggo ng gabi, March three.